Ayan. Ayan mga hunters, oh. Nakadali siya ng tilapia, oh. Ayan, ang ganda ng kawila namin. Harap mo nito. Ayun, oh. Laki dyan, oh. Ito mga hunters, ang gandang pwesto namin dito. Ayun pa, oh, yung iba, oh. Ayun, sana yung huli mong iba. Ayun sa lagayan. Oh, buhay na buhay yan mga hunters. Dito na kami sa bahay kubo namin. Ayan, oh. Dito pwede ka rin maminwit. Oh, ayun, oh. Naka-anim na siya.
Meron ka na, kuya?
Ayan, oh. Ha?
Nakahuli ka rin?
Ayan, oh, hunters, oh. Ah, shout out nga pala kay Paul. Ayun, oh.
Ay!
Oh. Ayan, ganda ng pwesto niya mga hunters, oh. Ganda ng binwitan dito. Ayan. San ka pa? Kaway-kaway dyan. Ayun, oh.
Nakahuli ka, kuya? Ay, yung maliit?
Ayan. Ayan mga hunters, oh, nakadali siya ng ano, bin sa binwit, tilapia. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga hunters. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga hunters. Nandito kami ngayon sa Puerto Princesa City mga hunters. Pupunta tayo doon sa lupa na titirikan natin ng bahay. Maglilinis kami pa ngayon, tapos magsusukat mga hunters. Samahan niyo ako. Ayan mga hunters, pupunta na tayo doon sa ating sa site mga hunters. Tara, samahan niyo ako mga hunters. Tara, go go go. Ayan, medyo malayo-layo pa yun dito mga hunters. Ayan, dito yung daan. Ayan mga hunters, ang gagawing daan papunta ron sa titirikan namin ng bahay. Ayan, mayroon dito mga kapitbahay mga hunters. Ayan, may kiraan po. Ayan mga hunters, papunta na tayo dito sa gagawa natin ng bahay. Ayan yung gumagawa ng bahay.
Kapitbahay.
Oo. Ayan mga hunters, samahan niyo ako. Punta tayo dun sa pinakang site niya. Morning. Ano ang pangalan mo?
Ian po.
Ha?
Ian.
Ayan mga hunters, shout out nga pala kay Ian. Ito magiging kapitbahay namin dito. Ayan. Ito yung bahay niya. Okay. Kikiraan lang kami. Ayan, magsusukat pa kami.
Ayan ang pwesto namin. Ayun, linilinis pa yan. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga ano, ang daming bunga mga hunters, oh. Yung papaya. Ayan. Ayan yung kwento nila dito mga hunters, ano. Kumbaga sa ano, tumubo lang itong mga papaya rito. Ayan pa, oh. Kaya yung ulam dito walang problema. Ayan. Ayan mga hunters, oh. Ang daming bunga. Yung bunga hinog, oh. Pinapabayaan na lang kasi sobrang dami. Ang dami ng bunga ng papaya. Ayan, oh. Ayan, puro papaya yan mga hunters. Ayan, samahan niyo ako dito mga hunters. Ayan mga hunters, maglalagay kami ng ano, pasak. Pagkakabitan namin ng tali. Ayan eh, oh. Yan ang ano rito, lupa. Ayun yung hanggang doon sa may ano na yan, sa may tali. Ayan. Ayan, oh. Ayan si Ricky. Oh. Ayan eh, yung ano, yung kahoy na pinuputol yan, lininis yan, pakita mo.
Okay na?
Ayan eh, tumba na. Ayan. Ang laki niyan. Ayan. Ayan, yan yung pwesto niya. Ayan. Ayan yung materialis namin.
Pati ito.
Ayan.
Una ko yung ba isabi dyan? Yun lang.
Ayan o. Ayan. Ayan yung pinakang ano, pinakang dagat na. Dito kami maglalagay ng ano, tree house. Ayan o. Ayan. Papatong namin yan, yung dagat na yan. Ayan mga hunters, gumawa na kami ng tree house. Para ano namin dito, tulugan. Yan ang pwesto namin mga hunters. Yan, naka-ready na yan lahat. Ito naman yung sahig na. Ayan, sahig na yan. Hindi pa nakapako. Ayan mga hunters. Tapos yun yung dagat. Ayan.
Kaya mga hunters, sinasahigan na namin. Ayan o, malapad-lapad na yan. Ayan.
Para sa baba pa, harapin mo pa.
Ayan. Oh. Ganda ng pwesto dito mga hunters, oh. Ayun na yung ano. Oh. Ba?
Ito, pakita mo. Ayan guys. Ito, kabit na namin sa ano, bubungan. Ayan yung design niya, pataas. Ayan, ganyan.
Ayan mga hunters yung tree house natin. Ayan. Ayan, medyo mainit ang panahon. Ito mga hunters. Ayan ang forma niya. Ayan, para magamit natin yung dingding pababa. Ayan. Para yung dingding niya, ayan, nakatipid tayo. Ayun na siya, mataas pa ganun. Ayan. Ganyan ang forma niyan. Ayun mga hunters, tree house na ano, walang dahon kasi pinutol na namin. Tree house pa rin kasi nakakapit siya sa isang posting malaki, sa isang kahoy na buhay. Ayan mga hunters, oh, kahoy na buhay, ayun. Sayang nga eh, kasi papasok sa yero natin, kaya pinutol na lang namin mga hunters. Ayan. Ayan. Here's yung tree house natin, oh. Tree house na walang ano, walang dahon. Ayan. Pinutol na namin yung dahon. Ayan mga hunters, oh. Oh. Ayan. Ayan mga hunters, dito na kami. Lipat na kami sa ano, two house namin mga hunters. Ayan oh, yung mga gamit namin. Ayan. Ayun na yung two house namin, di three house. Ayan mga hunters. Ayan. Ayan, nakarehas pa lang, may konti pang kulang, pero diyan na kayo matutulog. Ayan mga hunters. Ayan, akyat na natin yung mga daladalahan natin mga hunters. Lipat bahay kami, lipat bahay.
Vlogger ka pala ya.
Ayan, naghanap sila ng liguan dito mga hunters.
Wala nang anak.
Ha? Pero may pinagbahayan.
Wala na, bahay.
Ah, wala na. Talaga nag, naglipat na bahay. Ayan, lipat bahay din pala sila. Yan mga hunters, ito yung paligid namin, oh. Yan, dito maraming tilapia. Yan yung lugar. Yan naman yung bahay kubo natin. Two house. Hindi three house kasi wala na yung ano, dulo ng kahoy. Puro puno na lang. Yan mga hunters. Update update na lang tayo mga hunters. Ayan mga hunters, oh, nakadali siya ng ano, bin, sa binuwit, tilapia. Ayan. Ayan mga hunters, oh. Nakadali siya ng tilapia, oh. Ayan, ang ganda ng kawila namin. Harap mo nito. Ayun, oh. Laki dyan, oh. Ito mga hunters, ang gandang pwesto namin dito. Ayun pa, oh, yung iba, oh. Ayun, sana yung huli mong iba. Ayun sa lagayan. Oh, buhay na buhay yan mga hunters. Dito na kami sa bahay kubo namin. Ayan, oh. Dito pwede ka rin maminwit. So, ah, shout out nga pala kay Paul. Ayun, oh. Oh.
Pangilan na yan?
Pang-anim.
Anim na oh. Oh, grabe. Kaway-kaway dyan. Ayan oh.
Huli ka, kuya? Ay, yung maliit?
Ayan.
Hapon siguro ang kanilang paano.
Yung mga hunters, yung ano, yung pwesto ng bahay kubo natin dito. Ayan o. Ayan. Medyo batuhan ditong matataas. Ayan o. Ayan. Ayan ang lugar na tinitirikan natin ng <clears throat> bahay kubo natin. Tree house. Kaya lang eh, wala na yung ano, mga dahon. Puno na lang. Ayan ang ganda ng ano dito, ng lugar. Ayan. Dito na kaagad yung dagat. Parang beach. Ayan ang mga hunters yung bahay kubo natin. Ayan. Naka ano yan, yung poste na yon. Ano yan, yung punong kahoy. Ayan. Ayun naman yung dagat.